Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito update lang tayo sa kakatapos na laban ng Gilas Pilipinas kontra sa Thailand sa nineteenth Asian Games. Panalo ang Pilipinas mga bay sa score na eighty-seven to seventy-two, fifteen point lead mga bay. Actually pinakamalaking lamang ng Gilas Pilipinas is eighteen points mga bay, ano? Pero uh, midway ng uh, fourth quarter mga bay, hinabol yan ng Thailand mga bay, nababa nila yan sa uh, five points. Pero uh, pagkatapos ng uh, run ng uh, Thailand, eh, hindi na pinayagan pa nga humabol ng Gilas Pilipinas yung Thailand mga bay, at bumalik sa fifteen point lead pag, uh, sa katapusan ng laro. So maganda yung uh, pinakita ng uh, Thailand mga bay, ano? Uh, dumikit talaga sila all throughout ng game. May blowout pero humabol sila sa pamumuno ni na Freddie Lish Uh, with twenty-two points mga bay, ano? And then si uh, Lamb mga bay, meron siyang twenty-nine points uh, dito sa game na to. Okay, si Justin Brownlee mga bay, medyo maalat siya, hindi ganun kaganda yung scoring niya. Okay, so actually hindi naman talaga uh, nahirapan yung Gilas mga bay sa Thailand. Uh, nahirapan lang talaga yung Gilas mga bay kasi hindi nagpapapasok yung mga tira nila. Especially yung mga malapit ang tira nila, ayaw, medyo may uh, balat yata sa Uh, ring yung mga players ng Gilas ngayon, ayaw magsisipasok yung mga tira nila. Hindi rin naman hindi naman sila nahirapan sa depensa ng Thailand. Actually, kayang-kaya nila. Ano yung problema lang din dito, uh, yung three-point shooting natin. Makikita ninyo dito, eight of twenty lang. Samantala yung sa Thailand is thirteen. And then, uh, lumaki, uh, lumaki lang yung lamang natin dahil marami ding turnovers yung Thailand. So, sunod na mga kalaban dito ng Gilas mga bay ay yung Jordan. Sa Sabado yan, five thirty p m So medyo mahirapan yung Gilas dito mga bay, ano? Kung pagbabasihan mo yung performance dito ng Gilas kontra sa Thailand. Okay naman yung performance ng Gilas, hindi nga lang talaga, maalat lang talaga siya sa shooting. Medyo sinamahan din ng kaunting malas sa mga tutukang tira. Pero masusubukan yung nagaling nila sa Sabado, kung yun nakakamali, kontra sa Jordan. So rematch to ni R H J at ni Justin Brownlee. So abangan natin yan mga bay, siguradong dikit yung laban and dun magde-decide. May laban mamaya yung Jordan at Bahrain mga bay, ano? Kung matuto zero ng Jordan yung dalawang games sila, maglalaban sila sa first place sa Sabado. So importante yan kasi pagdating ng crossover quarterfinals, it's either Japan or Korea yung mga kalaban ng top one sa group natin. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.